Hello guys! Good morning! Yeah, so kakatapos ng ulan dito sa amin. So early in the morning, ayan yung view ng aking bahay. Yes, so meron akong maliit na store. And napakalakas ng ulan na naman.
Ayan, gamay na lang intawon akong labhanan. So diri ra ko sa guwa ng laba. Akong mga hinalay sa guwa. And ato pang iban. Where is Pinker na? Oh my goodness, what happened to you? So guys, nanlaba lang ko. Muan ako siya balay-balay para di siya tama ka ano tugnaw. Nakita pad nga iring ga? Kaluoy na ta bibi oy. Itaparan man na og cat. Ha? Kaluoy man na ta bibi. Na, oh, naamday kay tapad nga mingming di ay. Ha? Kana kay kang balhibos iring. Ay, wa na man na. Makaubo ra ba ni? Dapat nagkray-kray ka ato.
So ayan guys, yung pusa ko mahilig talaga tumabi sa anak ko. Pero okay lang naman dahil hindi naman siya nangangagat. Sobrang friendly niya at the same time maamo po yung pusa na yan. Kaya ayan na. Pero hindi ko naman hinahayaan. So dito guys, nag-unbox na rin ako ng order namin sa Shopee kasama ng aking ina. Yes, so nag-order pala kami ng lipstick. Yes, so ito ay crayon style. Sobrang gusto ko siya and sobrang nagandahan ako dahil iba naman. So matag-iisa kami ng aking ina. So ito naman, iba naman siya. So meron tayong dalawang foundation, yung white sa akin at saka yung black para sa aking ina. Para pangpatanggal ng pawis. Kaso lang ano siya, wala siyang foam. Dalawa sila walang foam. Tas yung mirror hindi masyado ano.
Guys, ito na yung order ko from TikTok. Yeah, so this one is for my mother. This one is for me. This one is for me. And this one is for my mother. And this one is for me. Okay. Ayan, wala siya foam nga dala. Ay man wala. So, kamot-kamot lang sa ni.
Ngayon lang to dumating, so sinubukan namin na i-lights on pero ayaw. Time check, alas 6. So, ayan, naka-flashlight kami. Dahil wala kaming kuryente. At ito yung aming gagamitin sana. Baka mali yung installation. So, ayan na. Ito yung remote niya. At saka dyan namin nilagay yung aming solar light and i-on na po natin. Tcharan! Yay! Off muna natin.
So guys, dalawa pala yung remote dahil ito naman yung isa. So, yung isa dyan namin nilagay and taran, ito. On. Two. Ayan. On, off. I-off muna natin. Diyan ko lang ilalagay.